Yo, what's up mga Lods? Ayan, it's me again, Pepz T V. Ma-high blood na naman yung mga tansong loyalista nito sa video na to. O sige, kung totoong makabayan kayo o nagmamahal kayo sa ating bansa, o, depensahan nyo to ha. Dahil eh, alagad to ni Marcos Junior Kasi ito nga po, ah, balak pong ipatawag si Zaldy Co at saka po ito si Grace Poe. Ayan mga Lodi, dahil sila po yung nagano ng budget nung nakaraan eh. Tapos ito naman po si, si Benny Abante, mga idol. <laughs> Alam nyo po yung sinabi niya? Ayan. Bakit nga daw po ba ipapatawag naman si ano, si Zaldy Co? <laughs> Ang lupit nyo rin eh, no? Ha? Ayan yung paimbestigahan si Zaldy Co na klarong-klaro, mga Lodi, na sila ang dahilan ng mga illegal na mapagbibigay ng uh, flood control project na yan, mga Lodi. Yung budget dyan, sila-sila po ang nag, uh, kumbaga, nag-distribute niyan sa mga kapwa nila kongresista. Tapos pinalalabas po nila, nila Benny Abante, at saka nitong mga Diyos-Diyosa na to eh, yung mga sabi nila nagmamahal sa taong bayan, na bakit daw po paiimbestigahan itong Congress, eh malilinis daw po sila. Mga maayos daw po sila, mga idol. Ah, talaga lang? Diyan nga nagmula ang korupsyon eh, sa inyo, diyan sa Kamara. Simula nung naupo yan si Martin Romualdez as speaker. Ang lakas-lakas ninyo magpaimbestiga. Grabe, bumuo pa kayo ng Quadcom, uh, ano pa ba yun? Yung para sa mga vlogger, ang mga comcom nyo dyan. Tapos kayo, ayaw nyo paimbestigahan ang kapwa nyo kongresista, lalong-lalo ka na Benny Abante. Ang lupit nyo rin eh, no? Nandyan yung baha sa Manila, pero dito siya mag-iimbestiga sa Davao City. Ha? <laughs> Dahil doon sa fifty-one billion daw na budget ni Congressman Pulong Duterte. Alam niyo po ba mga Lodi, bibigyan ko kayo ng idea, bakit malaki po yung budget dapat dito sa amin sa Davao City kumpara dyan sa Luzon o sa Maynila na lang. Kumpara natin, lugar nyo dyan sa Maynila, yung kada barangay nyo dyan, ilan lang yung botante. Yung first district niyo, ikukumpara sa first district dito sa amin, sobrang layo. Ha? Ang layo talaga. Dahil kung barangay ang pag-uusapan, isang barangay dito kung saan ako tumakbong kagawad mga Lodi, meron po, kung hindi ako nagkakamali, sixty-seven or sixty-eight thousand botante. Isang barangay lang yan mga idol ha, dito sa amin. Tapos dyan sa inyo mga Lodi, kung hindi ako nagkakamali, ang pinakamalaki yata dyan na botante, nasa limang libo lang. Sa isang dis-, sa isang ano, barangay mga Lodi. Paano na lang sa isang distrito? O yan. Huwag nyo ikukumpara yung budget na nilalaan dyan sa inyong distrito kumpara dito sa aming distrito. Dahil sobrang laki talaga ng Davao City. Huh?
Tapos ngayon, paiimbestigahan nyo dito sa amin sa Davao City na nakikita naman yung mga proyektong pinagagagawa. Tapos dyan sa inyo na may bilyon-bilyon kayong mga pondo, budget, pero wala naman nakikitang mga projects. Yan yung inyong paimbestigahan. Bakit meron kayong bilyong pondo o budget na binibigay sa inyong distrito pero wala naman kayong ginagawang proyekto? Yan ang paimbestigahan nyo. At saan napunta yung mga flood control projects na ilang bilyon isiniwalat ni Mayor Isko Moreno kung ilang bilyon ang pinamudmud sa inyo dyan sa Kamara. So, yan, balikan po natin si Benny Abante, mga Lodi, at yung mga kongresistang putak ng putak sa budget dito sa amin sa Davao City. Ikumpara nyo kung gaano kalaki ang distrito ninyo sa distrito namin para maliwanagan kayo. Stay safe, mga Lods, and God bless you all! Duterte pa rin ang malakas na presidente at napakagaling sa ating bansa.